You, uh, you go to swing, you know trên sây you say, uh, You uh, taxi uh, swing and uh, walk uh, for uh, same same for km. <laughs> yes? Ah! <laughs> <laughs> no split! <laughs> Ah, you you know good restaurant. Restaurant. ah with uh with uh, we can say train. Yes. You know. You uh, go to Sabah to You uh book uh, uh, rental. You uh Sabah to check. You uh, the Yes. You book Yes. Oh? Yes? There's many restaurant. Oh, okay. you recommend any restaurant? Uh, with the... Uh, with can see train. Jet mm -hmm. Sound. Jet Sound? Yes. Oh, oh they're fighting. <laughs> <laughs> many cow, it's oh. a... <laughs> That's why beef here is very cheap. In the Philippines

Thanks for watching! So, manaw kami. Ano kaya what to expect? Ha. Huh. Abangan. <laughs> Masaya ba siya? Yes. Okay. So, Ay, ah, talaga? Pwede ah, pwede 50%, 50, 50 pa dalawa. Ah, okay, okay. Sige. <laughs> Pagkain. Bilisan niyo po ah. Oh, sige, sige, sige. <laughs> Papay, no? Ayan, guys, ha, nakakita din tayo ng mga cute. <laughs> <laughs> pwede mo ba siya mapagasigan? Pero hindi pwede ka-stop. Makikinig lang na tapos sa tanong Pwede ka ka-stop, ha? Ah. Ka ka ah? Kung gusto mo nga tingnan-tingnan ng mga Pero ano, di, ang yung oh, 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 Ang ng ibo nga, ano? Kari ng ibo nga. Nag-switch <laughs> in magbakal ka ka ron. <laughs> Hello! Hello! Pa magbakal ka ka <laughs> <laughs> Hindi na pa ako <laughs> na. Ay, kung siya. <laughs> <Ito bon. laughs> ako maging kasiyan sa park, ko, na si malita alam wala sa mga bagas sa kung wala ko so, so, na tukig kung atong bak pa kaya bak pa kaya mo pa kaya bak pa kaya bak pa kaya bak pa

sa slipper bus going to Hanoi. So last ano sa sapa. There. So, wala kami ga-expect ka nga muni kasi siya lang abon ni Tulugan. Just for 1 hour. Here, kita ko ha. Ah. Okay, may siya sa charger. Tapos I don't know what this is. And may TV siya. Tapos may cortina. Tapos it looks like, ano, parang queen size. It is. So, ano good <laughs> One hour lang. One hour lang ang biyahe. Pero, it's cool. <coughs> Namiyan kuya, wala ko nag-expect to. Aku gak diulangin, aku tuh peka. Aku bawa, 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 Ano itong pagkabagay ng 100, siling ko nung kamahal for ano kaw. Tapos pagka ano ko, ito na siya. Ang dami. Magkakabagay. may extra. na nga Vietnam oh First class <laughs> totoo to, siguro. Feels. Hi. Sorry, father, so high. Okay, come on. Ayan, ang one. Ang one mo, ang wand. Oh my God! Wait till my father hear about this. Ah, <laughs> oh, sige, oh, anong, anong experience, anong impression? We're going to Hogwarts. Ah! <laughs> <laughs> ang si, uh, <laughs> <laughs> si no, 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 Ginger. Uh, si Jan Whiskey. Sa kita ni Maabot, boss? Open 30, yeah. Okay. Ano Ikaw si Hermione. Hello. Ikaw si Hermione. I'm Ikaw si Hermuning Ikaw si Hermione. Hi. I'm Hermonay Hermuning <laughs> <I'm> <laughs> non-entry quotas, quarters mm. <laughs> Sila yung kaya <laughs> sila yung kina dogi sa ano sa iya nga fulfillment. Top one lagi Vietnam. Yung top namin <laughs> <laughs> do, yung do do ko. Number one, number one, number one. Okay, ano? Tap one to five Vietnam. <laughs> Kina, itik, itik, the oh my <laughs> god. Oh. Wait till my father hurry about this. <laughs> <laughs> oh my god. <laughs> Siguro na pila nito kabulan niya. Aming yambal ko pag first time. Oh, give me more rice, give me Wait, wait. Oh, dahil lang, dahil lang, dahil lang. Ano to gani? Wait, wait. Oh my <laughs> god, guys. Ako bala mabal, ako bala mabal. Pumisilay ka. Dali lang, guys. Wait lang. May bit-bit siyang a-clock nga Repairo. Give me more rice. Give me and you are. We can take this home. Freebies from Hogwarts. Lingwardia. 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 niya hindi hindi fan. Lingwardia emoji. hindi fun. Ting <laughs> board. magsaka. <laughs> ano na naman yung sigang balik out? Tubod na yung magsaka. Uy, hala, doon ka bugat. Kumahulong mo. Ako maipit. lang, luhalay na lang. Kapani, kapani, halaman ko kadokodo ko. Kaya Hindi pa. Hindi na kaya. Wow, piling. Kaka-deliver ba? Wow, piling, piling, piling. Pili pili Kinawa ko kadokodo ko mo na pwede pa pa. Pwede oh, May extra pillow. Oo. Oh. Wow. wow. Oh, Dumbledore thing.

Nasa na tingala ka mo, o wala man yung silig na nagkakatulong kaya ito na ako tayo <laughs> nag-expect. <-insistentin. laughs> <laughs> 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 Nagalibot-libot. <-dibot. laughs> um, experience na mo nila ito. Wala na ito sa so, okay, Pilipinas. Uh, I can't for the feast. <laughs> Thank you for, for all the elves. <laughs> for all the elves. For me, this train so clean. I doesn't want to get off. Yes, of course. I know, dear. No worries. That's my

mm I <laughs>